Tara, samahan niyo ako.
Okay, so dito na kami malapit sa lake. Ngayon si ate sa likod. Ayan. Si Missus si ate Bunso. Tapos, andun yung pangalawa. Kasama ko. Ha? Mahal yan. B M. <laughs> Mahal yan. Ito na. Dito na kami sa lake. Kasi pag mamaya pa, sigurado dadami lalo tao. Kaya mas maganda na yung medyo maaga-aga para mas mahaba-haba yung tambay namin sa lake. Yun, wala pa naglalaro ng volleyball dun. Ayan, mga sasakyan, nakikita nyo. Actually, nakailang ligo na rin kami ng lake. Pang ilang ligo na namin to. Maraming beses na din. Ayan, may mga dumadating pa. Sana dun sa may pinuwestuhan namin nung nakaraan, yung merong puno, walang nakapwesto. Para maisabit ko yung duyan, yung hammock, para mas maganda yung pwestuhan natin. Ito yung isa sa pinakamalapit na lake dito sa amin. Kaya mas magandang magpunta rito. Walking distance lang. Ayan, dami ng tao, dami na nakabilad. Makikita nyo. Yun, yung mga nakabilad na. Kaya mas maganda pa rin syempre. Doon tayo sa may lakeside. Ayun, may nakapwesto. G! Doon tayo sa may ano, puno ah. Para masabit namin yung duyan. Kasi maganda talaga yung weather as in. Kaya mapapansin nyo. Siyempre, hindi naman kagaya sa atin to na halos whole year ma maaraw or mainit. Dito, madalang. Ngayon, ay may nakasabit yata. Ah, wala. Wala, wala. Wala. So, set up muna kami, hanap muna kami ng pwesto at babalikan namin kayo. Ah.
Tuwan-tuwa si Bunso kasi meron siyang ano eh.
Akin na, di.
Ah, meron siyang ano sa gilid. Ano tawag dito? Basta meron siyang salbabida sa braso. Ayan, tuwan-tuwa si Bunso oh.
Dito, di abot niya, di abot niya. Hanggang dito niya. Daddy, daddy, daddy.
<laughs>
Sabi, come here.
Go to your ate, go to your ate.
Come here, come here, come here, come here. One, two, three, go.
Tuwan-tuwa eh.
Ulo!
Teka na. Bel.
I touch the ground.
Dancing on the sand, we splash our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky.
Oh,
Unstoppable. Living in the moment, in this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the
Okay. <laughs> So, ayun. Nakauwi na kami. At yun, luto na lang ako ng hapunan. Ito, daing. Daing na isda. Hindi pa ako nakapag-banlaw. Pero yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribers at sa lahat ng mga nanonood. Gaya ng lagi natin sinasabi, lagi niyo tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya na walang tinatapakang tao. TITO Deej T V, peace out. Shoutout sa lahat ng mga nakasama namin dun sa lake. <laughs>
Sunshine in my eyes, dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Waves of passion, our hearts sound. Our hearts sound.
Nakailan pa yung ano ng
Summer vibes, reaching for the sky.
Hindi. Kunin mo na yung mga damit para matiklop na.
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. How about a snack? Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we got it all. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. As the sun sets, we'll never forget. Summer magic, our hearts are set.